Hello guys, for today's video magluluto tayo ngayon ng igado. Ito nga pala yung mga sangkap na aking gagamitin. Minarinate ko na pala itong baboy sa kalamansi, toyo at saka paminta. So ayan guys, igisa na natin yung ating baboy. Lagyan natin siya ng patatas. Pag malambot na yung baboy, ilagay natin yung patatas. So lagyan na rin natin siya ng tawag na sa amin ito is tahada, pampalapot. Ayun yung ginamit ko. Mas masarap kasi yung igado pag ganun yung palapot. So malambot na yung ating baboy, ilagay na natin yung ating atay. Lagyan din natin siya ng liver spread para mas malinamnam yung ating igado. So ayan guys, lagyan na rin natin siya ng sili para may konting anghang. So ayan guys, luto na yung ating igado. So ano pang inaantay? Kainan na. Bye-bye!